Ayan mga idol, ang aking anak na kwan,
Pas mo na. <coughs>
Pasok ko pa sana.
mataba na. Kakakain ba? Malakas kumain yung anak kong yan ay. Hindi niya alam na ano, binibidyohan ko siya. Hindi nakakahalata mga idol. Kaya itong aking junior na ito, kadadating lang, nakain din yan mga idol.
Ano yan?
Ang aking junior. Hataw na hataw yan akong dalaga eh. Oh. Ah, ah, nakapansin na. Sabi daw ay ano, sa loob lang niya na binibidyohan ako ni Papa.
Oh. Oh.
Hindi man ako nagpapahalata na ako nagbibidyo.
Buto ito.
Ano nga? Hmm, ginanong nga.
Mga idol. Yan ay babaeng yan ay kanay. Talagang nataba na kakakain. Maya't maya ay kain ay. Kaya naman ang katawan niya ay napakataba na. Ang aking niyang babae. Ah, talaga yung anak ko yan.
Toilet tower defense.
Kakain yan, mga dalawang oras. Kakain uli yan. Tapos mamaya-maya ay magmimerinda yan.
Mm, mm, mm.
Tapos kakain uli. Aba, kaya na talagang bata talaga yan. Ah, ito naman po ang aking junior oh. Nakain din. Galing din po yan sa school ay. Kadadating lang. Ay yung kanyang baon ay ano, hindi niya nakakain sa school.
May natapal to.
Ay dito na niya kinakain sa bahay pagdating. Yan oh. Yan ang paborito niyang ulam. Ang chicken. Tapos yung ham.
<coughs>
Hams. Yan po yan oh.
Muntik yung karne ko nalaglag.
Eh, Junior. Siano. Hmm. Ay pa yung aking anak oh. Humirit pa ng kanin, kaunti. Talagang pag hindi ka naman tumaba anak ko, ay ano na.
Wala na.
Napakataba na niya, kakakain na eh. Basta't may pagkain ay fight ng fight yan ay. Kaya naman ang katawan ay oh. Dambuhala na sa taba. Ya, ang aking bata rin.
Na ito buto.
Sige anak, kain pa more. Hataw na hataw. Hanggat may pagkain. Pag wala na, edi pahinga na. Gayon lang naman yan. Pag wala nang pagkain, eh, pahinga. Ayun lang. Ang aking junior ay oh, nagsi-cellphone. Habang nakain pa na ang cellphone ng aking junior. Ano mga idol, ang aking mga anak.
Gusto? Hindi.
Hataw na hataw lang lagi. Pagkatapos niyan, maya-maya, hihingi naman niya ng kwan. Ito sa kanyang mama, pang merinda. Mama, pang merinda ko. Ayan lang yan. Tapos pag ano ay, makakita uli ng ulam, ay kakain na naman ang kanin yan. Kaya naman napakataba na niyan, batang yan. Hmm. Yan, idol, ang aking anak.
Can I survive a teleport trap with no armor? This guy named Eric oh two oh two says T P A for loot. All right, my friend Eric, uh, I'm teleporting, and I hope I get some loot. He accepted.